Sa gitna pa rin ng giyera sa pagitan ng Hamas at Israel, isang resolusyon ang pinagtibay ng United Nations para bigyang daan ang humanitarian truce sa pagitan ng dalawang bansa. Kung ano ang posisyon dito ng Pilipinas, alamin sa ulat ni Bea Bernardo.
Pinagtibay ng United Nations ang isang resolusyon na magkaroon ng humanitarian truce sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas at hayaang makapasok ang tulong sa Gaza. Sa gitna pa rin yan ng tumitinding tensyon sa pagitan ng dalawang kampo. Naipasa ang United Nations General Assembly Resolution na pinangunahan ng Jordan sa botong 120 ang pabor, 14 ang tutol at 45 ang nag-abstain. Kabilang ang Pilipinas sa bumoto ng abstain. Paliwanag ng Pilipinas, maraming aspeto ng resolusyon ang sinusuportahan ng bansa. Naaalarma rin ang Pilipinas sa nangyayari at kinukundena nila ang mga terrorist attack.
The resolution does not mention nor condemn the terrorist attack of 7 October by Hamas, leading to the death of innocent civilians, including women and children, as well as some Filipinos.
Apat na overseas Filipino workers ang nasawi sa supresang pag-atake ng Hamas sa Israel. Dahil dito, kinikilala ng Pilipinas ang karapatan ng Israel na ipagtanggol ang kanilang sarili. Nananawagan din ang Pilipinas na pakawalan ang mga bihag ng Hamas. Posibleng dalawang Pilipino ang kabilang dito. Sinabi naman ng Department of Foreign Affairs na sinusuportahan nila ang resolusyong ginawa ng Canada, ngunit hindi ito nakalusot dahil kulang ng walong boto. Sa kabila nito, tiniyak ng Pilipinas na patuloy nilang susuportahan ang hakbang ng United Nations, partikular ang UN Security Council at UN Humanitarian System para matigil ang gulo sa Gaza at Israel. Bea Bernardo para sa Bayan.